Good morning guys. So ngayong umaga, eto po, naglilip, nililipat natin yung iba nating mga sorghum na buhay na. Tapos po, ayan ang ating, nakita nyo, naayos na natin, nilagyan natin ng dagdag na lupa yung gilid. Same time, binugag natin, tapos nilagyan natin ng mga, ayan, may mga pataba na po. So ayan yung mga sorghum natin. Ito, kinuha ko na po yung iba at i-re-transplant natin to. Tapos mamaya para sabay-sabay na pati pagdilig. Ayan po. Tingnan nyo, nilagyan na natin sila ng mga pataba. Tapos inayos natin yung ano para magbuhagag sila. Ayan po. Medyo uh, para masuwat kasi malalaki na po sila. Ayan guys. So, kung nakikita nyo, ayan, lahat sila may mga abono na. Mamaya didiligan lang natin. Tapos yun, inayos natin yung mga mababa yung lupa na matatapon pagka nagdilig tayo. So, ayan na po yung mga mais natin. So, ayan po yung mga sorghum natin. So, ayan, gaya nga sabi ko, ayan, ang kapal na ng ano. Kailangan gamasin muna natin yan bago natin aabonohan. So, ito po yung mga bagong tanim natin. So, guys, pagka ano, update ko po kayo uli, no? So, katulad nito kasi, eh, may mga bakante tayo, yung pagitan na medyo hindi tumubo. Dito kasi sa mga sorghum din to. So, ayan. So, tataniman natin yung mga bakante, gaya nito. Ayan po, walang tumubo. So, itong iba, ayan, meron naman mga paisa-isa. So, itatanim po natin to sa mga bakante. So, medyo gumanda na yung atin. Palap, ayan po. Yung ating mga variegated carabao grass, maganda na po siya. Yung pala, ito na ayos natin. So, yung ibang mahaba doon tumikwas, i-ano natin sa mga bakante na yan. So, dito po, nabuhay na po rin uli yung ating mga, ayan, siling makopa, tas kamatis. Yun din, siling makopa at saka okra naman yung alternate nun. So, ayan po, lalaki na yung ating mga kamatis. Marami na tayo pang tanim pa. So, ayan, marami ng bunga uli yung ating ano, dahil palibasa laging didilig yung ating uh, siling demonyo. So, ayan. So, tanim muna natin to bago uminit at para madiligan natin ang hindi mag-init itong mga bago nating tanim. So, yun po. Pagka ano, update, update ko na lang po kayo. Maraming salamat po. Thank you for watching.